Hello guys, dito po mo dito po tayo ngayon sa likod ng bahay ng kaibigan namin. Likod po ito ng creek ko. Ayan o. Meron na nakapagsabi na marami daw ahas dito. Meron din daw bayawak. Kawayan po ito eh. Yun, may puno ng kalamansi. Kamansi. Ang laki ng ahas oh. Ayun oh. Haba ng ahas oh. Tingnan nyo guys kung ahas talaga yan. Tsaka laki ng puno ng mangga oh. Grabe. May lantay po. Parang probinsya talaga. Lantay kawayan. Yung puno ng kawayan. Dito po daw nakatira yung ano eh, mga bayawak yung silalim. May nahuli na daw kasi silang bayawak. Madalas daw dito gumagapang. Yan. Pupunta daw dyan. Yan. Tapos sa mga gilid. Yan. Tsaka presko nga lang dito. Presko pero marami din bayawak. Tapos may mga pansabong din dito manok. Oh. Ang laki talaga ng puno ng mangga dito. Ayan guys. Oh. Grabe.
Sandali lang daw ha. Saka lang sa akin ng ano, pambili ng gamot.
Ah, sige, sige. Sige, sige.
Ha?
Oo, sige. Wait ko lang kayo. Uh, alis po kasi kami ngayon. Pupunta ng Talipapa. May pupuntahan na sila. Uh, masarap din talaga mamuhay sa ganito kasi ano eh, presko. Presko yung hangin. Presko po talaga. Marumi talaga itong likod ng creek. Ayun. Ayan. Tapos may puno ng alatiris. Tsaka saging. Masarap lang dito kasi presko guys. Presko siya. Meron kang kamakamalig dito eh. Kapagpahinga ka ng sariwa. See po guys. Thank you for watching. Alis na po kami. May lakad pa kami. Bye bye.